Habang nasa school nga ako, gantong ginagawa ni Mama. Ang nagpapakyut sa camera. Nyerot! Nag-e-edit na nga siya para pagdating ko, magbo-voice over na nga lang ako. Habang nag-e-edit nga siya, nag-chat nga sa kanya yung brand owner na nag-email sa akin nung nakaraan. At ngayon na nga daw ibibigay ang products nila. Dali-dali na nga lumabas si Mama para abangan na nga ako sa kalsada. Dahil pinasundo na nga lang niya ako sa service namin. Wala nga akong kamalay-malay diyan na ngayon pala kami magmi-meet up ng owner ng 1411 Collection. Pinaiwan ko na nga lang ang bag ko sa tindahan nga sa labas. At diretso na nga kami ni Mama sa meet up place namin. At sabi ko nga kay Mama, baka amoy asim na ako. Dahil hindi na nga ako nakapagbihis at maghapon ko na nga suot tong uniform ko. Dito na nga kami sa 7-Eleven magmi-meet up. At pagpasok ko nga ay wala pa pala sila dito. Sakay pala sila sa sasakyan at iniintay nga ako sa labas. Pumasok na nga itong kasama ng brand owner. At siya na nga lang ang nag-abot ng products nila. Maya-maya nga pumasok na din ang brand owner. Sinalubong ko na nga at nag-bless na din nga ako. Malay mo, ipamana sa akin yung negosyo. Nyaraw! Nag-usap-usap na nga din kami dyan para nga sa gagawing photoshoot sa susunod na meet-up namin. Hindi na din kami nagtagal at nagpaalam na din kami. Sinasabi ko nga dyan kay Mama, sakay nga sila sa puting van. Nakakatakot naman pala yung sasakyan nila. Alam mo ba ang kwento ng puting van? Habang naglalakad nga kami, nakita ko nga itong pangalan ng tatay. At ito naman ang pangalan ng tita ko. Wala lang, flex ko lang. Nagmamadali na nga ako diyan. At excited na nga ako makita ang products ng 1411 Collection. Hindi ko na nga maintay pa. At binuksan ko na nga din sa daan. Hindi na nga muna ako nagbihis niyan. At akin na nga sinilip ang mga re. May sobre pa nga ang kasama. Siguro 100,000 yung laman. Nyarot! Isa-isa ko na nga kinuha. At grabe, napaka-generous naman talaga nila. Ang dami nga nilang binigay sa akin. Susubukan ko na nga sana itong pabango. Kaso ay naisip ko, amoy pawis nga pala ako. Sabi nga ni Mama, magbihis daw muna ako. At baka nga magkaribok ng amoy ko. Nagbihis na nga agad ako at eto nga si Mama. Nakikimali-mali nga. At siya na nga ang sumilip ng laman ng sobre. Ari nga at may sticker ng 1411 Collection. At congratulation message para sa 100K ko. Sabi ko na sa inyo, 100K na yan eh. Eto nga ang mga products na pinadala sa akin. Dalawang hand sanitizer, dalawang diffuse, isang helmet freshener, dalawang perfume na panglalaki, at isang pambabae. Ko, tuwa na naman ang mama.
Sinubukan ko na nga agad itong helmet freshener. At fresh bamboo nga ang flavor. Flavor! Kapag malapit nga lang ang pinupuntahan namin, humihiram na nga lang kami ng motor ng Papa Osep. At syempre, helmet na nga din. Dahil wala naman din kaming sariling helmet. Ang pangit naman tingnan kung sa loob ng owner namin ay naka-helmet din kami. Anyway, araw-araw nga nilang ginagamit ang kanilang helmet. At syempre, hindi naman maiwasan na mag-amoy pawis nga ito. Kaya tamang-tama nga itong helmet freshener na ito kapag manghiram nga ako ng helmet. Sino ba naman gustong simingot ng pawis ng may pawis? <laughs> Alam nyo ba, mahilig ako maglagay ng sanitizer sa kamay? At sakto nga itong ibinigay nila sa akin. Nagustuhan ko nga itong amoy ng kulay blue. Amoy baby! At ito ngang orange, may pagkaamoy na vanilla. Kaya ibibigay ko na nga lang ito sa aking baby. Nyaraw! Binigyan din pala ako ng dalawang diffuser. At tamang-tama nga ito sa kwarto namin. Hindi na panis na laway sa unan ang lagi kong aamuyin. Dahil ang kwarto nga namin ay mag-aamoy yayamanin. <laughs> Ito na nga ang favorite ko. Ang mga pabango dahil mahilig kami ng tatay dito. Ito nga yung pambabae. At ibibigay ko na nga lang ito sa mama ko para hindi na nga siya lagi amoy problema. <laughs> May dalawa nga ring panglalaki dito. Ang lakas nga makapogi ng amoy nito. Na pag may kasalubong ka, siguradong mapapalingon sa'yo. Tigisa nga daw kami ng tatay ko dito. Pero siguro itatago ko nga muna ang isa nito. Dahil nagagalit nga si mama pag si tatay ay nagpapabango. Kapag may pupuntahan nga yun si tatay, nag-i-spray pa nga lang, tatanungin na agad ni mama. Ba't ka nagpapabango? May papagpakyutan ka, no? Nyaraw! Kaya in the end, alis na lang si tatay na amoy sama ng loob. 1411 collection. Thank you nga po pala sa mga bigay nyo
at pinagkatiwala nyo sa akin ang products nyo.
At araw-araw ko nga itong gagamitin. Sa mga nagtatanong, ito ngang Lakas Blue ang gamit ko. Kung gusto mo nga na magkasing amoy tayo, message na lang po kayo sa page nila. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.